Muna sa lahat ng uh, Dragon, yan o.
Oh, shout out, shout out.
Yan, aking anak na makulit, si Conductor Marcelino Santino.
Lucena, Lucena, Lucena!
<laughs>
Dait!
Ah, padahit po kami, padahit. Malapit lang mabuno.
Extra bus muna, extra.
Extra bus, extra bus.
At walang may uli.
Extra bus tayo, tayo ay magdadait.
Ah,
Dait muna tayo, Lobo!
dahit muna, dahit, dahit.
Talisay!
Abilia na, Ibura. Bunya at saka Tañada, Sito. Set number forty-three forty-four. Apat. Ah, tatlo po kayo, tatlo. Asan pa yung dalawa? Ah, yung isa. Ah, okay na, okay na. Ah, limang bakante, lima. Dito pag uh, biyaheng uh, Daet Bicol, yan, kukunin itong mga ticket.
Ah, precast. Kaya lang ang tanong,
Saka yan, ang set number na, mga set number yan. Ito yung mga ticket. Ito yung uh, set number nila.
ang tanong ma'am, ano hindi malaki ba ang difference?
Yan, nakuha ko ng iba, kakunti na lang ito, doon na lang, oh, apat na lang. So may bakante pang lima. Yan, nakapila na po kami dito sa Turbina, Padait. No. May bakante pang lima, makakasakay pa yung iba.
Hindi ma'am, ang ano mas ano ba siya?
Ano pinita po?
Ah, ano ba yan?
Yan, ticket nila.
Hindi ma'am, ano po, ang inano ko is
Uh, kompleto na, forty-nine na, ah, forty-seven nating uh, pasahero. Pwede nang umalis. So, okay na, forty-seven na ito. forty-seven na. Oh. Puno na, puno na. Papadispas ko lang. Papadispas lang. Uh, forty-seven nating uh, pasahero. Papuntang uh, Daet. Ang pinakamalapit dyan, Santa Elena. Ah, uh, Bagong Silang. Eh, malalapit dyan. Uh, marami pa pasahero dito pa Bicol naman, Bicol yan. Oh. Uh, shout out muna natin ang ating masipag na dispatcher na vlogger, Sir uh, Hipolito Hernandez T V. Uh,
Shout out.
uh, dispatcher natin dito siya sa Turbina. Medyo pagod na pero pogi pa din. No? Uh, sa dami ng pasahero inaasikaso niya, yan, lahat yan, inaasikaso niya. No? Hanapin yung mga seat number para makaupo ng maayos at uh, ma mabigyan, mabigyan ng seat number yung ating mga pasahero yan. No? Ating uh, dispatcher, the vlogger. Uh, supportahan niyo po yung kanyang uh, channel uh, at aming uh, channel, Hipolito Hernandez T V at saka Jeff Burley Vlog T V. Yan, i-dispatch na lang aming uh, T O R o ticket para kami makaalis na. Oh.
Ayan, iba talaga yung pagtitiket ng lokal. Titikitan mo, ito naman, hanapin mo yung mga set number din, yung mga ticket to. Ayan, sa lokal, titikitan mo, uh, face to face. Dito sa Bicol, hanapin mo yung set number, kukunin mo yung ticket, yung duplicate. Kasi dalawa ito, isang puti at saka isang green. Yung green ay sa conductor, yung uh, puti ay sa pasahero. Yan, shout out po at uh, paalis na po kami dito sa Turbina. Sa river na kami, sa Talipan, nagpakain muna kami. Nag-diesel, saka nagpakaihi, nagpa-C R, nagpakain ng pasahero. Ayan, kasabay na yan ng mga biyaheng Bicol, eleven K, fifty-one two six, at saka fourteen thirty-five. Marami pa sa likod, marami pang mga bus na nagpapadiesel. Uh, itong fifty two six ay ano, ayan, bago ng pintura niya, no? Bago na yung kanyang uh, style, livery. Uh, parang uh, isa star na rin. Ayan, oh. Itong eleven K. Ormoc. Ormoc yan, eleven K. Yan, mga kasabay natin sa daan yan. Yan, uh, pagkatapos kumain ng mga pasahero, bibilangin muna yan bago umalis, baka may maiwanan.
Kalimutan ko pala yung ano. Picture lang ako ng isang to six mo.
Yan. Isa na lang kulang, isa. Isa na lang kulang natin. Isa.
Hindi ka na sanay dyan. Pag fifty series ka na lang.
Alas sais ang dating. Ano?
Ano oras na baga?
Alas dose trenta. Alas sais po ating dating sa mga alas sais, ano? Huwag lang na traffic sa Gumaca. Okay, pasok. Okay.
Oh. Ay, wala na palang apak.
Hindi na mo nga pa.
two two nine. Welcome to Calauag, Quezon na.
Inspector.
Ito ang pinaka-bus stop ng Calauag, ano.
Ren. Dapat hindi ka na pag sino braso?
Pangalawang stop, Bulaluhan dito sa Calauag. Oh. Ayan, padalawang tigil, papasiyar kami, papasiyar. Pasiyar, magpakape. Ayan, may kasabay kami, fifteen oh eight. Galing sa Cubao.
Hindi mo ramdam yung
Labong Baba, Santa Elena. Santa Elena. Wala. Puro diretsong Daet na ating uh, sakay.
hindi mo ramdam yung ano ng puwit, tapon ng puwit ng ano, fifteen series dito. Yan, fifteen oh four, mataray. Pati ka pumasok, may labo tayo ah. Hindi ka mo alam eh.
Ay, Baba, labo ha, labo, terminal. Baliktad pa din pasukan na no, dito sa labo. Second trip natin, fifteen din. Labo, labo. Second trip. Pa Manila, fifteen oh six. Angkay. Labo, terminal, labo, labo. Labo, labo mo, labo. Kuyang.
Bayan ng Labo, Cam Norte. Oh. Ito yung malaking ilog, ano.
Oo. Doon kami lumabas eh. Kami lang tulay.
Kaya tinawag na Labo, di na linaw ang tubig.
<laughs>
<laughs>
Marumi lang tubig eh.
Pababa Talisay, Talisay.
Hindi sa basta pa. Kaya nagbabawal na ng pulis dyan.
Ah, dito sa bus stop, oh.
Tayo, ito lang bawal dito.
Thank you, sir.
Ito, puntang S M yan. Oo.
Yan, town proper yan.
Kanan tayo.
City town proper yung pa kaliwa.
Oo.
Dito tayo sa
Tayo. Kanan. <laughs> Sige, dumiretso dito.
diversion.
<laughs> Tayo na pasahero, kuya. Saan tayo? <laughs>
City town proper ng Daet yun. Ito naman, diversion. Nandito ang ating terminal.
Total, meron?
Meron, marami.
Bas, nakabalagpag na sa kalalabas.
Yan, uh, malapit na kami sa terminal ng D L T B ko sa Daet.
Yo, yo.
Yan, oh, kulay orange. Ayun, yun na, yun ang aming terminal. Daet, Daet!
Tapos siya nga ang gwardiya.
Daet Terminal! Oh.
Siya nga ang gwardiya.
Atras pa po tayo, atras pa ha.
Ayan.
Yan, Daet Terminal.
Kaya gamitin namin tubig.
Patras ang pasok nito. Sige, bye.
Yan, ito dito.
Daet, Daet!
Dito pa
Mm.